Lang sa lakalaki ng alaga ko. Yeah. Wala na, nandito na talaga siya sa loob ng bahay. Nagpaampon. Parang si ano kasi dati, si Shiny. Oo, kita mo, kapareho lang sila ni Bilog kalaki. Kaso siya, may, parang ano siya, pahaba kasi siya, eh, no? Si Bilog kasi, ano eh, pundol. Murag bula. Ayan na yung kuting. Ano pangalan niyan si ano?
Ampon.
Parang si Shiny. Maliit pa.
Busin mo na to. Ito. Mm. Mm, suka-suka.
Naku kasi! Naku, may sarado. Ang galing kaya niyan. Tapos ano, parang may, may isip yung kuting na yun eh. Kagabi pa lang, tingin, nakatitig siya sa akin eh. Tapos miyaw ng miyaw. Nakiinom din yan tubig na mama kagabi. Tapos kumain. <laughs> Hoy! Anong pangalan mo? Hindi ka na nagmamiyaw ah. Tingnan mo, pagpasok ko dyan, no, nasa pintuan siya. Nakaganyan. Kita mo, pagbukas ko pinto, ah, bilis. Tingnan mo yung mukha. Mukha, mukha ni Shiny. Nah, oh, bakit nagpilay-pilay yan?
Pundot.
Ang paa may, ano, may surado yung paa niya.
Nakabilog. Nakabilog mo.
Di, yung paa niya may, may parang, tingnan mo nga. Yung kabila niyang paa.
Wala na.
At siya may kalaro na si Bilog. Ah, kapareho ni Bilog kalaki yan. Ayan ah. Ito si Bilog. Ayan kay Bilog ito. <laughs> Hmm, Bilog. Ito si ano. Ito na yung aray ko. Kapal may tinik. Tingnan mo, diba? Parang si Shiny.
Because if we're talking about three meters, floor.
Yan. Nandito na talaga siya. La, pag hinanap ka ng may-ari sa'yo, yari ka.
Ang mga L G Us.
Galing ah. Bakit nagpilay-pilay ka? Naku, tingnan mo, baka mamaya pin, pinaghagis yan sa labas eh.
Sa ngayon, yung lakas niya ay three meters.
Kaya tinapon eh.
Pero kung aba, dadagdagan pa yan.
Pinalabas mo kasi.
Tao mo Max.
Sigurado, oo, dalawang metro.
Ganyan naman talaga si Max. Tingnan mo nga si, ano, si Luna, si Bilog.
Magkasing taas o mas mataas projected height ng storm surge.
Eh, kung sa labas to, damputin ng bata yan, pag ihampas o ihagis, wala na, patay. Lalong kawawa.
Naapektuhan ng nagdaang El Nino. Kaya kailangan dagdagan ng importasyon ng bigas sa susunod na taon.
Ano yan? Ano yan?
We import close to four and a half three point nine tayo last year, but we'll do everything to control the price of all of food, especially all of those uh, uh, products that have been um, damaged or destroyed
Ha? Ang galing ah, nanonood ang ano ah.
Kain ko kanina.
by the series of uh,
Ano eh.
Ay, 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 ang bilog-bilog ko. Oh, may kalaro na ang bilog ko. Tingnan niya. Oh, maglaro kayo, dali. Dali, dali. Uh, di ba? May kalaro na siya. <laughs> Ay, tingnan mo. Ayan talaga ka ano niya. Kasing laki lang sila. Kasi pag si Luna yung nilaro niya, si Tricol, si Max, bugbog sarado siya. Ay, bully talaga tong ano na to. Oh. Tingnan mo naman yan, oh.
Sa baba mo ilagay.
Um, <laughs> malditahan, oh. <laughs> Bully itong sa atin, ah. Bully. Yabang-yabang, te, oh. Yabang, oh. May malaki sa'yo yan. Bahaba.
Tanda na.
Mm-mm. Mas matanda siya kay Bilog. <laughs> Ano yan, Bilog? Wag mo away. Nanonood siya ng T V, oh. Ang galing, oh. Oo, ganyan yun siya kahit, ano, Tricol, kahit di naman siya inaano. Ano? <laughs> Nanonood siya, oh. Tingnan mo naman yung kuting nanonood. Ay, ang bilog mo pala away, oh. <laughs> Kasi tingnan mo si Luna. Ang laki-laki na niyan. Mas lalo na yun, oh. Pag yun ang nakipaglaro ay siguradong pilay-pilay talaga tong maliit. <laughs> Oh, ang galing, oh. Nanonood siya, oh. <laughs> Ano, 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 may kalaro na ikaw? Ha? Pareho pa naman kayo, babae. Oo. Baka inanap na to ng... Tingnan, ala, ang kamay pala nito misurado, oh. Ugoy, ugoy, ugoy! <laughs> Pasaway man tong... Ito talaga. Oh, tingnan mo ang kamay. Napilay na pala yan eh. Kagabi, hindi naman ganyan yan. Bo, tingnan nyo naman yung kuting. Nanonood siya. <laughs> Na paano ang kamay mo? Ha? Na paano yan?
Nescafe Classic.
Eh? Napilay ka?
Wala ang spaghetti ni Mama. Ang secret niya, Eden cheese.
Baka mamaya inapakan to sa labas kaya hinagis eh.
Kompleto na ang sarap ng Pasko. Kumpletuhin ang saya ng Pasko.
Tuwang-tuwa talaga siya sa T V. Oh. Ito kalaro ni Bilog, oh, laki-laki na. Tapos ayun pa oh. Kalaki niya, no? Sus, tapos tricolo. Maduwa na ni Bilog. Kaya bugbog sarado talaga na.